Nasabon sa Senado ang mga pulis-Navotas sa sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Pina-cite in contempt ang dalawa sa kanila dahil sa pabago-bagong pahayag. Narito ang aking report.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
Suwat ko na sa piskal yung kaso nyo. Gusto mong ihinto ang uh, investigasyon ng komite na ito? Dahil may, may kaso na kayo kinakaharap? Nobody can stop our investigation.
Akala mong mga batang paslit na pinagalitan sa Senado ang anim na pulis-Navotas sa sangkot sa pagpatay sa labing-siyete anyos sa si Jemboy Baltazar. Siya ang binatilyong sinasabing biktima ng mistaken identity.
Six versus one, according to reports. Aba, ano pong akala nyo sa mamamayan? Pang target practice? Mga sir, you are supposed to preserve life, not take it.
Paliwanag ng team leader na si Police Captain Joseph Carpio, may tumawag sa kanilang informant na nasa gitna daw ng ilog sakay ng berdeng bangka ang hinahanap nilang totoong suspect na si Reynaldo Bolivar. Kamukha daw ni Bolivar si Jemboy.
Pero may picture ba kayo hawak ng Bolivar? Dapat meron kayong hawak-hawak ng picture para ma-identify na siya talaga yung hinahanap yung suspect.
Meron po, Your Honor.
So magkamukha ba?
Halos magkakahawig lang po.
Sabi pa ni Carpio, mga sampu hanggang labinlimang metro ang layo nila kay Jemboy nung magsimulang barilin ang biktima. Sa layong ito, diskumpiyado ang mga senador kung nakita ba nila ng maigi ang mukha ni Jemboy bago siya barilin. Pero sabi ni Carpio, hindi naman daw siya ang nagbigay ng go signal na barilin si Jemboy. Pero nagpaputok pa rin daw si Staff Sergeant Jerry Maliban.
Wala pong nagbigay ng order na bumaril po sa tubig. Meron pong bumaril sa tubig, nauna po isa sa mga anim po.
Hindi mo siya uh, inorderan na huminto. Uh, huwag, huwag, huwag magbaril.
Pero, agad po ako sumigaw na huwag kayong magpaputok.
Pero nakaputok na siya.
Opo, Your Honor.
Pero nang pag-usapan na kung paano nahulog sa tubig si Jemboy, dito na bago na ang kwento ni Police Captain Carpio. Hindi raw pala nila nakita si Jemboy sa bangka. Isang nagngangalang Sunny Boy na kasama ni Jemboy lang daw ang nakita nila.
So ngayon, wala si Jemboy sa picture. Nasaan si Jemboy? Saan galing yun? Galing sa langit? Nahulog sa tubig?
Hindi ko po talaga nakita ang may tumalon po sa bangka. Sinabi po ni Sunny Boy po na tumalon daw po ang kanyang kasama.
Tinanong ng mga senador ang itinuturong nakabaril daw kay Jemboy.
Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jemboy, saka ka nagpaputok sa tubig.
I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ay, nako.
Ano sabi niyo?
Ano ka, idol mo si Mayo?
Hindi niya nakita si Jemboy. Nakita na lamang niya yung bang nasa tubig na. Kung sino man niya sa tubig, hindi niya makikilala. Basta't pinaputokan niya.
Sa inis ng mga senador dahil sa pabago-bagong kwento at paglihis ng pagsagot, pinakontempt sila Police Captain Carpio at Staff Sergeant Maliban at ikinulong sa Senate Detention Facility. Lumabas din sa pagdinig na na-dismiss na pala mula sa serbisyo si Staff Sergeant Maliban noon pang twenty twenty dahil sa kasong robbery at extortion. Ayon mismo sa NAPOLCOM, bagamat may motion for reconsideration pang nakahain, hindi na dapat pinapasama sa mga operasyon si Maliban. Pero ang nasibak na hepe ng Navotas Police, wala raw alam na may kaso pala ang tao niya.
Colonel Umipig, bakit po napayagan sila na sumali sa ganitong sensitibong operasyon?
Your Honor, unang-una, wala po akong alam about sa kaso niya at uh, nadatnan ko na lang po siya, Your Honor, diyan sa Navotas City Police Station.
Mismong pamunuan ng P N P aminadong maraming nangyaring paglabag sa police operation procedure at tiniyak na mapaparusahan ng mga sangkot sa krimen. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.